Political Fast Talk and why? There are five questions. Bawat tanong ay meron kang 20 seconds to explain your position. And let's begin. Yumayaman ang pumapasok sa politika. Tama o mali at bakit?
Generally, tama. Pero si Attorney Hinlo, nung pumasok ako bilang undersecretary ng DILG at nung lumabas bilang commissioner ng PACC, hindi yumaman. Yung bahay ko noon, pareho pa rin sa bahay ko ngayon.
Katulad ni Erap, Gloria, Digong, ang sabi nila, kapag presidente ka, malamang makukulong ka. Nakakatawa ba o nakakabahala?
Depende yon sa ating gagawin kung ikay presidente. Kung sa tingin mo, wala kang ginawang masama, kahit ikulong ka pa at malinis ang konsensya mo, ipaglaban mo ang tamang gawain, even if the world is against you.
Kung ikaw ang masusunod, dapat bang college graduate ang mga senador o presidente? Bakit?
Our hands are tied with the Philippine Constitution. Kahit anong opinion ko, hindi yan masasagot kung hindi natin amyendahan ang Constitution.
Sa bilis ng takbo ng teknolohiya, posible bang magkaroon ng robot na senador? Yes or no and why?
Dapat hindi po. Kasi hindi lang po sa calculation ang isang desisyon ng senador. Kasama doon ang emosyon.
Dapat ba pantay ang sweldo ng mga manggagawa sa probinsya at National Capital Region? Yes or no and why?
Depende yon sa sitwasyon. Sa ngayon, kung yung bilihin sa Metro Manila ay iba sa bilihin sa probinsya, hindi po pwedeng magkapantay kasi iba yung kondisyon sa Metro Manila, iba rin yung kondisyon sa Tawi-Tawi at Jolo.